Eto guys, meron tayong i-drain na coolant dito sa may Honda Click. Ayan, magde-drain tayo dahil yung coolant natin, ayan, yung kulay niya halos hindi na malaman kung anong kulay, which is hindi na siya masyadong effective. Hindi na ganun ka ano yung effectiveness niya, yung ayan, makikita nyo dyan, ayan. And ano na to, siguro ilang taon na rin to. Kaya ito, i-drain natin. Ang drain, ang pagpapalit naman ng coolant every 2 years. 2 years or more. Depende sa inyo kung gusto nyo nang palitan, palitan nyo na. Ito yung drain plug niya. Then may drain plug din to sa may sa block. I-drain din natin yung natitira doon. Gagamit lang nito tayo ng alin na flower. Ayan. Ayan. Pipihitin natin. Ito naman yung sa may radiator, yung drain plug niya sa radiator. Same lang din to nung, para lang din tayo nag-change oil. Change coolant, change oil. Same lang din. Ayan yung ating coolant. Kulay pink yan, pero ayan, iba na yung ano niya. Nahaluan kasi ng ibang kulay ng coolant. Kaya mas maganda na kung ano yung kulay ng coolant, yun lang din yung ipang dadagdag natin ako. Halimbawa green, green lang ang kung magdadagdag tayo sa reserve. Yan, itatagilid nyo lang guys, yan. Hindi na natin nakita yung pag-drain. Basta bigla na lang yan ano. Pagbukas natin, malakas yung pressure niyan. Basta huwag nyo lang bubuksan ng mainit, yung bagong takbo. Palamigin nyo lang ng konti para mawala yung pressure. Kasi kapag mainit, kung galing sa takbo, mainit yan. May pressure yan. Yan, itatagilid lang natin para maubos. Pati yung sa may reserve para ma-drain natin.
Ayan guys yung coolant. Ayan. Then ito sa reserve yan. I-drain din natin yan. Itagilid lang natin. Or kung gusto nyo, pwede nyo naman tanggalin yan. Then ito naman yung isang drain plug niya. Yung nasa loob ng cylinder block. May coolant kasi yan sa loob ng block. May natitira yan doon. Ayan. May 10 mm bolt dito sa may block. Sa gilid ng hose. May makikita kayong 10 mm dyan. Drain plug din yan. Bleeding din yan. Ayan, yan yung 10 mm. Ayan. Madalas kasi dun lang tayo sa radiator nag-drain kasi ito nasa malalim masyado. Kailangan pa natin ng ito yung 10 mm na socket. Then extension para maabot natin yung drain plug dyan sa may cylinder block. Para lahat bago. Bago lahat ng coolant. Yung mga luma, madedrain natin ng maayos lahat. May video tayo na ito nung una, doon lang tayo nag-drain sa radiator. Then ito, meron siyang, yan, may drain plug din yan dyan. Isa sa radiator, isa sa block. Halos lahat naman ng sasakyan na may coolant, motor na may coolant, may drain plug din sa block, sa block. Bukod yung sa radiator, bukod din itong nasa block para maubos lahat. Yan, 10 mm, then socket, extension bar, yan, tsaka handle para yan, oh. Yan yung natitira dyan sa may block. Yan, kulay pink siya. At medyo malabnaw na yung pagka-pink niya. Halos ay, konti kasi itong coolant matagal to kumulo eh. Hindi katulad ng mga ordinaryong tubig, mabilis kumulo. Ito medyo matagal. Kaya mas ano siya, mas maganda siya sa makina. Yan. Gilid lang yan na may, ano, yung may hose dyan. Hose na papuntang block. Ayan o. Sa tabi lang niya ng hose na yan, yung may clamp na yun. Then alog-alogin nyo lang din yan para tagilid nyo para maubos yung laman. Ayan. Basta yung 10 mm dyan na tabi ng hose sa may block, sa bypass hose. Ayan, mai-drain natin na maayos para bago na lahat ng coolant. So yan guys, yan na.
Then ibabalik na natin yung 10 mm na bolt. Yan. Higpitan nyo lang maayos dahil kapag medyo maluwag yan, natutulo din yung coolant dyan. Unti-unting mauubos yung coolant natin kapag may natulong coolant dyan. Ayan. Higpitan lang natin yan. Ang sukat naman ng coolant nito, yung pinaka-capacity niya, ano siya, yung half liter. Half liter ng coolant. Yung pinaka full capacity ng coolant nitong Honda Click na ito. Yan, ibalik na natin. Or yan, kung may hangin kayo, compressor kayo, pwede nyo hanginan para masaid yung, maubos yung coolant yan. Kung wala naman, okay na yung ganyan lang. Patuluin lang natin. Yun, ubos na rin yung nasa reserve. Yan, ibalik na natin yung drain plug. Yan, ibalik na natin yung drain plug. Wala na rin laman yung sa reserve. Pwede na rin natin lagyan ng coolant. Ayan. Premix coolant yung ilalagay natin. Ito, kulay pink yung coolant niya. Basta pag magbabanto tayo sa reserve, kung kulay pink, kulay pink lang din ang ilagay natin. Para ma-monitor natin yung kulay niya kung matapang pa ba yung kulay o malabnaw na. Kasi kapag iba-ibang kulay, halimbawa green nilaluan natin or blue, mag-iiba yung kulay niya. Akala natin kalawang na, pero yun pala nahaluan ng ibang kulay na coolant. Kaya isang kulay lang yung ilalagay natin. Kahit yung pambanto natin, kung pink, pink lang, kung green, green lang, kung blue, blue lang. Ayan.
Half liter lang yung ilalagay natin. Kasya na yung half liter, pati dun sa reserve niya, sa reserve tank niya. Punuan din natin dun ng hanggang sa max level niya. Ayan. Half liter lang yung maximum ito. At dito naman papakita ko sa inyo yung yan sa screen yung yan, nandyan yung ano niya. Nasa screen yung tamang sukat, yung capacity niya. Nasa manual naman niya, nasa manual nitong motor. Manual book. So yan, tapos papaandarin natin. <clears throat> Hanggang sa bumaba doon, papunta ron sa loob yung coolant. And pag medyo mainit na, takpan na natin. Pag medyo kumukulo-kulo na siya, takpan na natin, lagyan na natin yung reserve tank. So yan, ayan o. Maandar na siya. Then, pag uminit na siya, medyo uminit na yan, takpan na natin. Tapos yan, lagyan na lang natin doon sa may reserve tank. Ganun lang yung pagbi-bleed ng coolant, kasama yung sa may cylinder block, yung natitirang coolant doon. Mai-bleed din natin, mai-drain din natin. Ayan.
Siguro mga 10 minutes, nasa ano na siya. 10 minutes na umandar yung makina, nasa tamang ano na siya, yung operating heat niya, yung nai-max na yung, kasi ang init nito 84, mga 84 degrees Celsius. Yun yung maximum na init niya, 84, 85, gano'n. 81, yun lang naman yung ano, yung pinaka-maximum na init niya. Pag naisagad na natin doon, hanggang doon lang yung operating temperature niya. Hanggang 84, 85, 86. Yan. Pag lumagpas na, umabot na ng 90, 90 mahigit, pataas, maaaring nag-overheat na ang ating makina. Makikita lang naman natin yon sa may scanner kung nag-overheat, or dun sa may panel, lalabas yung overheat sign. So yun guys, yan. Nilagay na natin yung takip dahil medyo mainit na din. Yung sa reserve, pupunuan lang din natin yan hanggang sa max lang din, max level. Ayan. Ayan, hanggang max level lang. Yan, okay na yan. Huwag natin punuin, hanggang max lang tayo. Sakto siya yung half liter niya. Ayan, mainit na siya. Mukhang na-reach niya na yung operating temperature. Okay na. Ganon yung pagpapalit at pagde-drain, pagbe-bleed ng coolant. Maraming salamat sa inyong panonood. At ingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor. God bless sa inyo.